<laughs> Yeah, boy.
Alright guys, sorting po tayo kung saan natin pong pinaghiwalay dyan ang tin cans ng soft drinks at ang beverage na may alcoholic content at ang plastic container at ang bote. Nilagay po natin ang mga ito sa clear plastic bag at kinamada na po natin dito at isinakay sa jeep. Ganito po ang ginawa natin at tayo po pinahiram ng ating tropang kontraktor para lahat po maisakay na natin papuntang depot. Uy, kitang kita po ang bagong bago upgraded vehicle po ng ating tropa si Pare Rodel.
Wow, pare, bigat!
Uy, tayo po'y arriving na sa recycling center at of course tayo muna ipaparada. Mala driving test parking po tayo guys para maayos ang ating pagkakamada or pag-unload ng ating recyclables.
Nice!
Uy, smile naman tayo dyan, boss. Boss, ayaw mamansin. Okay, nakakuha na po sa mga oras na yan ng cart ang ating tropang si Paring Fred para pumayos po nating maikarga or may unload ang ating mga recyclables para po maayos at mabilis ang transaksyon natin sa loob. Palitan na lang po yan. Katulad niyan, ayan po, mabilis lang yung chinek ni Kuya at binigyan na po tayo ng resibo para po may cash na natin, no? Kita nyo naman, yan po ang ating gagamitin. Ang machine na yan, paano gagawin natin para makapag-encash? Tuturuan po tayo ni Pare Brad.
eighteen and eighty-three.
Oh, wow.
Got eighty-three.
Payout.
Mali, mali ang computation mo.
Ganun talaga sa basura dito sa Canada.
Tama, eighty-two.
eighty-one lang sana yan.
eighty-one, eighty-two. No tip. May tip daw, oh. No tip po. Ngayon.
<laughs> Yeah, boy.
Bili tayo ulit ng prutas, pre.
Parang puta.
Bibili ulit tayo ng prutas. <laughs>
Oh.
Alright guys, i-review po natin yung ating part one kung saan mapapansin nyo, team po kami dito of course, na ginawa pong pera ang basura, alright. At uh, yan po muli ang aming ginawa nung part one. Wala po tayong masyadong video or picture sa part two guys, no? Okay, dahil sinimplihan na lamang po namin. Okay, maraming salamat po guys sa inyong panonood.
Tama na yan! Inuman na!